Hi guys, welcome back to my YouTube channel, My Green Journal. Guys, for today's video, update tayo sa mga Echeveria natin dito sa gilid ng bahay. Ayan, yung mga plants natin, guys. Ayan. So ito, ayan, buhay na. Ito guys, ang ganda-ganda niya oh. Ayan. Super big. At may mga, hindi ko alam guys kung baby niya yan o flower stalk. Ayan. So ito, ayan, two heads. Ayan, malalaki na yan guys. Ayan. So ito yung ating Fat Beauty na napakataba. <laughs> From the name itself na fat. Ayan. Ito, super big na rin. Ayan. So, ito guys yung mga update-update sa mga plants natin. Ayan. Ayan. So, dito tayo guys sa gilid ng bahay. Ayan. So, maganda yung init kanina. Pero kaninang umaga guys ay umulan. So, uminit siya mga bandang tanghali na. Kaya, nagkakulay yung ating mga plants. Ayan guys, ang ganda-ganda niya. Ito. Ayan. Ayan yung mga plants natin na napaka tataba dito sa gilid ng bahay na lagi kong piniflex sa inyo guys. Ayan. Ayan yung mga plants natin. Ito, napakaganda rin niya guys, oh. Ayan, so marami na siyang babies. Ayan. So, no, pag di tayo busy ay puputulin natin yung mga babies niya at ipropagate natin guys. Tatanim natin. Ito si RZ na ang napakaganda ng kulay. Ayan. Yan guys. So ito yung ating dugong. Ayan guys. So wala pang roots. So air dry muna natin yan guys. Ayan, napakaganda. Ayan guys. So guys, yung ating Binesi na napakahaba dito guys ay naputol. Ayan, dahil nakalaylay na yung mga rosette nila guys. Ayan. So ito, so naputol siya guys. Ayan. So ayan, parang nabulok siya guys, oh, kasi pinutol ko. Dahil ayan, naputol siya kusa guys. So ito, baka i-propagate na lang natin yan guys. Ayan, yung ating mga plants dito sa gilid ng bahay.
Ayan guys. So, ang ganda-ganda pa rin nila. Ayan. At ang tataba nila guys. Ayan yung ating variegated purple delight. Ayan. Yung ating variegated supreme. Ayan yung ating beltana. Ayan, buhay na guys. Ayan. Ayan. So guys, may ipapakita ko sa inyo na succulents natin na mabango pero hindi ko alam yung pangalan. Ayan, so pasensya na po kayo guys dahil maingay dito sa gilid ng bahay. Ito yung ating Love in War guys. Ayan, buhay na buhay na. Yung ating Topsy-Turvy. Ayan, na napakaraming babies. Ayan, so buhay na buhay na rin. So ito guys, yung plants natin na mabango. Ayan. Ayan. Ayan yung iba pa nating mga plants guys. Ayan. So, yung mga hanging plants natin nandito. So, ginawa ko guys ay nilagay ko dito para maulanan sila. Ayan. Yung mga nandiyan natin na mga plants guys ay nilipat ko dito para maulanan sila kahit papano. Ayan. So, ito more than 2 weeks na naka-air dry guys. Pero wala pa ring roots. Ay, meron na siya guys roots. Ayan. Ayan. May dalawa nang umuusbong na new roots sa kanya. So, siguro itatanim natin pag madagdagan na yung mga new roots niya guys. Ayan. So, kita ba guys yung kanyang new roots? Ayan. So, ito napakaganda niya guys. Oh. Napaka-healthy. Ayan guys. So, pag ganito yung mga plants natin na laging silang healthy ay nakaka-inspired. Ayan. So, ito, hindi ko alam kung mabango siya guys. Pero wala siyang amoy. Pero yung kanina yung pinakita ko guys ay napakabango guys. Hindi ko alam kung peridot ba yung pangalan o basta nag-aalaga ako ng mga plants. Pero konti lang yung kilala ko sa kanila guys. Ayan. So, andito na yung ating hakuho na nagto two heads guys. Ayan, napakalaki niya guys. Ayan. Ayan, napaka-healthy nila. Saka sun stress sila guys. Ang ganda ng kulay. Ayan.
So, that's all for today guys. Ayan. Yung mga update-update lang natin sa mga plants natin. Ayan. So, pag nagre-repot ako guys, hindi ko na nakukuha ng video kasi nahihirapan ako na humahawak ng cellphone tsaka nagtatanim. Kaya, ayan. Update-update na lang tayo sa mga plants natin na napaka-healthy. Yan. Yan, kunin natin yung mga dry leaves. Yan. So, guys, that's all for today. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, My Green Journal. Thank you guys. God bless everyone.